Sa isang tingin, akala mo simpleng suman lang. Pero ito pala yung mga flavor niya, oh. Ah, klase-klase. At di lang suman ang nakita ko. Nako, napakarami pang iba't ibang mga pagkain na pwede mong ipasalubong sa iyong mga parente. Dito ko yan na-discover nung dumaan ako sa bayan ng Clarin. May isang tindahan dito na kilala sa tawag na House of Suman. Sa harap pa lang ng tindahan, may napakalaking suman ka nang makikita, oh. Ah, kaya di na namin pinasaylo, pinasok na kagad namin. Nung nandito na kami sa loob ay nabigla talaga ako ng pinakalit. Ang dami palang mga pagkain dito sa loob na ngayon ko lang nakita sa buong life sentence ko. At bumungad na nga sa atin ang kanilang mga suman na may iba't ibang flavor. May suman na ang tawag ay balintawak, suman na may mango flavor, wow! Suman na may mani, may cheese, at ang pinakamalami talaga para sa akin ay suman na may ubi. At kung gusto mo ng walang flavor, plain suman para sa'yo. At syempre, tinilawan natin to. Ito yung suman na may ubi, oh. At ito namang isa, yung suman na may mango flavor.
Lami kaayo.
At kung gusto mong maiba naman, meron pa sila dito mga ibang kakanin. Ah, napakarami oh, ang sasarap tingnan. Sa dami ng mga pagkaing mapagpipilian ay talagang magtatagal ka sa loob. Halos lahat ng mga produkto dito ay bihira mo lang mabibili sa merkado. Tulad nitong chicharon na mushroom oh, dito ko lang nakita to. Biruin mo pati mga seafood ay meron din sila dito. Tulad nitong crunchy dilis oh, na di ko alam kung pang snack ba to o pang ulam. At kung gusto mo ng mga inuming pang healthy, di ka makakawala sa tindahan na ito. Sa dami ng klase-klaseng pagkain inumin na nakita ko, ay talagang masasabi ko na mapabata man o matanda ay talagang mapapabili ka sa tindahan na ito. At kung gusto mo ng mga kagamitang gawang lokal, meron din sila. Ay siya nga pala, muntik ko na makalimutan, pati nga pala sikwate ay available din dito. At kung marami kayong kakain, dito lang sa labas oh, maaliwalas pa. Ang tindahan pala na ito ay pinamamahalaan ng kanilang LGU. Kaya di lang to basta-basta tindahan lang, pang turismo rin ito ng kanilang bayan. Siya nga pala, napakadali lang nito matuntun kasi nasa gilid lang ito ng highway. Ah, ito oh, papuntang Dipolog, dito naman papuntang Ozamiz.